Hi guys, ito pala yung mag-asawa guys na nalunod doon. Pumunta lang sila para maging masaya doon sa Death Pool, Cabongaoan Beach, Agno, Pangasinan po yan nangyari guys. At panuorin natin kung anong nangyari sa kanila. Diba guys? Sobrang nakakatakot guys, no? Diba yung ano na yan, beach na yan. Diba? Nakikita niyo naman na talagang hinigop yung babae guys, yung ano, talagang silang dalawang mag-asawa hinigop dun sa tubig. Ang sa akin lang naman ay wala bang tagabantay dyan sa ano, sa for example sa mga pamayanan ng Pangasinan, sa mga tourist guide, 'di ba? Wala man nagbabantay or hinahayaan ba nila na may mga taong pumapasok diyan? Alam naman natin na delikado yung lugar na yan. Hindi ba nila kumbaga pinapaintindi sa mga tourist guide na gustong pumunta dyan? Tingnan nyo naman ang nangyari guys, na pumunta lang kayo dyan para magkasiyahan, mag-enjoy. Pagkatapos, anong nangyari? Tsugi na nung umuwi sa bahay nyo. 'Di ba? Nakakalungkot namang isipin. Sana naman po sa mga ganyang lugar na talaga ang safety ng tao guys, 'di ba?
Na
Kasi alam naman natin na talagang nakakatakot at maraming sigurong disgrasya ang nangyari diyan. Kaya nga pinangalanan siyang Dead Pool. 'Di ba? So mag-ingat na lang talaga tayo para naman maging masaya pa rin tayo pag-uwi sa ating mga kanya-kanyang bahay kung nagmamasyal man tayo, mag-happy-happy. Basta hindi lang tsugi na umuwi.